Noong unang panahon, ang mundo ay hindi pa kasing bait at ganda ng ngayon. May isang lalaking nagngangalang Noah. Si Noah ay may mabuting puso at namuhay ng may kabutihan sa isang mundong puno ng kalokohan at kasamaan. Dodos sin paunidanding dadimi kasarili at malupit, nagdudaot siyang pinsala at kalungkutan. Ngunit si Noah ay naiiba. Siya ay nagmamalasakit sa iba at namuhay ng matuwid, namumukod tangi sa isang mundong puno ng problema. Isang araw, nakatanggap si Noah ng isang espesyal na mensahe mula sa Diyos. Nalulungkot sa kalagayan ng mundo, nagpasya ang Diyos na magpadala ng isang malaking baha upang linisin ito. Gayunpaman, nakita ng Diyos ang kabutihan ni Noah at um, nais siyang iligtas, pati na ang kanyang pamilya at ang mga nilalang sa mundo. Inutusan ng Diyos si Noah na magtayo ng isang malaking bangka, isang arko, na sapat para sa kanyang pamilya at isang ligtas na kanlungan para sa mga hayop. Sa kabila ng hindi paniniwala at panunuya ng iba, masigasig na nagtrabaho si Noah. Itinatayo ang napakalaking arko. Sa isang pambihirang pangyayari, nagsimulang dumating ang mga pares ng bawat uri ng hayop, mga leon, elepante, ibon at maging ang maliliit na insekto. Pumunta sila sa arko na tila ginagabayan ng isang misteryosong puwersa, handang masilungan mula sa paparating na baha. Pagkatapos, nagsimula ang ulan. Mula sa ambon, ito ay lumakas hanggang sa maging isang malakas na pagbuhos. Tinatapan ang mundo ng tubig. Ligtas sa loob ng arko, si Noah, ang kanyang pamilya, at ang napakaraming hayop ay lumutang sa ibabaw ng tumataas na tubig. Ang arko ay isang masikip at abalang kanlungan, puno ng mga tunog ng mga hayop. Si Noah at ang kanyang pamilya ay humarap sa napakalaking gawain ng pag-aalaga sa kanila. Tinitiyak na ang bawat nilalang ay napapakain at ligtas habang nasa arko. Pagkatapos ng ilang linggo, nagpadala si Noah ng isang kalapati upang maghanap ng tuyong lupa. Sa unang paglalakbay nito, bumalik ito na walang dala sa tuka. Ngunit sa ikalawang paglalakbay, nalato na isang sanga ng olibo na nagpapahiwatig na malapit na ang lupa at ang tubig ay humuhupa na. Sa wakas, ang arko ay humimpil sa tuktok ng bundok. Habang unti-unting humuhupa ang tubig, binuksan ni Noah ang arko, pinakawalan ang mga hayop at ang kanyang pamilya pabalik sa mundo, sariwa at handa para sa isang bagong simula. Upang mangako na hindi na muling babahain ang mundo, lumikha ang Diyos ng isang bahaghari sa kalangitan. Ito ay isang makulay na simbolo ng pag-asa na nagmamarka ng bagong kabanata para kay Noah, ang kanyang pamilya at lahat ng nilalang sa mundo.